Ang YouTube ay itinatag noong Pebrero 14, 2005 nina Chad Hurley, Steve Chen at Jawed Karim na dating mga empleyado ng PayPal. Ang ideya para sa YouTube ay nagsimula matapos silang mahirapan sa pagbabahagi ng mga video mula sa isang dinner party sa bahay ni Chen sa San Francisco, California. Ang layunin nila ay lumikha ng isang platform kung saan maaaring mag-upload, manood, at magbahagi ng mga video ng mas madali. Ang pinakaunang video na nai-upload sa YouTube ay pinamagatang Me at the Zoo na nagpapakita kay Jawed Karim sa San Diego Zoo. Noong 2006, binili ng Google ang YouTube at ginawa itong bahagi ng kanilang kumpanya.